Globe.
Hi!
Di ba may globe si Romeo?
Hello! Sa?
Oo.
Cause you're...
Dapat dito ka na nakaharap kasi makikita na yung ilog.
Yeah.
Parang malalaglag ako.
Ah! Wala, dito na pala yung ilog mamaya.
Talaga?
You don't pakataya-kaya.
Nandito na yung ilog mamaya sa amin.
Ba't ang bagal natin?
Ina.
Okay, kayo na, yung dalawa. Pakilala mo si Beral.
I meet my boyfriend.
<laughs>
My, ano ba tawag ko kay Gerald?
Pahingi na.
My choco baby.
Paano naman ako? Ako din.
Okay.
M J, magtulak ka din.
Ako nagbabayad ako sa piso sa pagtutulakan mo.
Sinabi ko ikaw.
Eh, di ba, ano mo to? Business mo to. Hindi tayo pinakilala ni M J sa boyfriend niya.
Para Mapangit na tao, yung kailangan naman ng boyfriend.
Bakit? Pantay-pantay na kayo dyan, no? <laughs>
Ala, dadaan na ba tayo sa ano, ilog?
Ha?
Dadaan tayo sa ilog.
Wag na. Init naman dito eh.
Oo, oh, ganun pa rin. Dadaan pa rin sa ilog. Pagbayo ka din.
Tara, balik tayo Pilipinas. Niyaya ko. Niyaya ko. Beral, tara!
Gerald, wag.
Gusto ko nga siya pagsaingin na eh.
Nagsayo daw siya. Ulo daw sila ni Jess.
Dapat ipapakilala ko si Beral kay Mami.
Pero hindi.
Dadaan na po kaming ilog.
Bilang!
Boyfriend? Wow, boyfriend. Mayaman.
Pabera na rin.
Grabe ka naman kay Berald! Mayaman naman sa pag-ibig yan eh.
Eh, naman.
Nakanak naman, Jess.
Mayaman ko na nga eh. Charot lang. Kasi Berald, tawa-tawa, makiride ka naman.
<laughs>
Tapos pag nakiride, sabihin pa, fall.
Jessie! Jessie! Jessie!
Ano?
Ano ba ba?
Tama!
Wala pera yung birthday mo.
Tama!
Anong sasabihin mo sa mama mo?
Ay, hindi. That's Carlo.
Ay, pinagpapalit kay Carlo si Vera.
Ay, yan na po yung ilog, mga kababayan.
Ano ba na ako?
Ah!
Diba? Tumigil pa?
Ala, bakit siya tumigil?
Eh,
Ala, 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 ala.
Uy, wait lang.
Oh, may bungguan sa riles.
<laughs>
May bungguan ng trolley.
last year.
Yagit, yagit.
Ano ka nalaman?
Dito kaya yung yagit?
Oo nga.
Talaga? Ay no, yan yung house nila.
Kala ko may
Saan, saan? Saan?
Yan yung brown.
train.
Ah.
Wala na sila.
Woo!
Na?
Ano ba? Yan yung bahay nila, ano, nila Yakin Ray.
Alam ko yung nirenta.
Ginawa lang niya para sa
Parang wala
Dati.
Eh, parang pangit. Inaayos ko.
Oo, oh, inayos.
Hindi ko alam kung maalala. Pag nahulog yung phone ko, tatawa ako.
Kapag nahulog.
Tulak ko yan.
Yes, mabilis na kami! Bilis.
Kahit mo!
May tao kaya doon, hindi ko na ba? Ikaw ang damay ko kasi sila. Parang naglag na damay kami. Puro kami. Grabe ka. Sila.
Oh! Siyempre! Ah! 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 Angelica!
Yay! Wala na kami Sharon!
Wala na.
Yay! Pwede na mag...
Ayoko din ng heights eh.
Stay with me.
Akala ko, akala ko pagdala akala ko pag wala na.
Because you're all I need.
Sabi ko dadala niya kayong troll.
And this is all it's plain to see.
Ha, tayo actually.
Talo ako ng four.
Talo ako ng otso.
Hindi ako ako nanalo ko bente.
Ano na?
Nanay,
Say good morning, good luck, and do good things.
Hindi nakikita yung kabila.
Ay, no.
Ang haba-haba naman yan. Sipag-sipag mo mag-upload.
The more you look, Huwag na pa yan.
Hindi, iyan. Iyan ko muna yan. I... Oh, bilisin ko muna.